Hello, hello, hello! Good day, mga kapatid, mga kalabs. Bali po, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung teaching about charity o yung pagtulong ng lihim. Ulitin ko po. Ang pag-uusapan natin ngayon ay teaching about charity o yung pagtulong ng lihim. Ayan. Sabi po sa Matthew 6 or Matthew 6 verse 3 to 4, "But when you give to the needy, do not let your left hand know that your right is doing, so that your giving may be a secret, and your Father who sees in secret will reward you." O, di ba? Sa Tagalog po, subalit kung ikaw ay tutulong sa iyong kapwa, huwag mo nang ipaalam sa kamay mo ang ginawa ng kanang kamay mo. O, di ba? Upang ang iyong pagtulong ay mananatili ding sekreto at ang Ama ang siyang nakakita sa sekretong iyong ginawa ay gagantimpalaan ka. O, ganon. Yun nga, no? Sekreto daw, sekreto. Ayan. Napakalinaw po ang sinabi ng talatang ito na dapat ang pagtulong natin ay hindi kailangang ipamalita o ipag-ingay pa ito. Hindi pagbabalat kayo o pakitang tao, kundi tunay na galing sa puso na siyang kinalulugdan ng Ama. Ngayon, kung paano ang ginawa mong tulong na pabalita or nalaman ng ibang tao dahil sa ibinalita ng ibang tao din. May hinihintay ba na gantimpala na nanggagaling or manggagaling sa ating Ama? A big question mark. O, di ba? A big question mark. Ayan. May share ako. Ito ay kwento ng kumpare ko. Ayan.
Kwento ito ng friend ko. Yan. May friend ako na sinisante ang kanyang driver dahil lang sa talatang ito. Dahil sa gusto ng talatang ito ay gusto lamang i-share kung paano nangyari makakatulong ito sa atin. Ulitin ko po ah. Nabubulol po kasi ako eh. Ulitin ko po. May friend ako na sinisante ang kanyang driver dahil sa talatang ito. At gusto kong lamang i-share sa inyo kung paano nangyari at na, teka lang, nabubulol po talaga ako. Ayan. Ulitin ko po. May friend ako na sinisante ang kanyang driver dahil lang sa talatang ito. At gusto kong malaman o i-share kung paano nangyari at baka makatulong ito sa atin. Ayun, nabuo rin sa wakas. <laughs> Ay, Diyos ko, ang hirap ng bulol, ano? Ayan. Ito yung kwento. Matagal ng panata ng pare ko at ang buong pamilya niya na mamigay ng tulong sa mga mahirap tuwing Christmas. Ayan, tuwing Christmas. O, tuwing birthday, tuwing other occasions, and other occasions. So, mahigit dekada na silang namimigay ng tulong na pasekreto ng kanilang kasama ang kanyang pamilya. Sila lamang magpapamilya, mga katulong at driver niya ang nakaalam. Subalit, nagkataon bagong hired ang driver. At first time niyang sumama. Yon. First time niyang sumama. Hindi niya alam na sekreto pala ang pagtulong ng boss niya. Dahil siguro humanga at gustong ipagmalaki ang boss, in good faith, ipinagsabi niya sa mga tao ang kanyang ginagawang lihim na pagtulong ng boss niya. Kaya ang daming bumati sa boss niya. <laughs> Yun, ang daming bumati.
At humanga sa kumpare ko. At nang malaman na ang driver pala niya ang namalita. <laughs> Ang nagbalita. Ito'y pinagalitan niya at sinisante. Pinalis niya kanyang driver. Ang dahilan ni pare dahil sa ginawa ng driver ay pinuri na ang kanilang mga ginagawa. Kaya wala na silang hinihintay pang gantimpala ni Yahweh. Ayan. Tanong po. Tanong ha. A big question mark po. Tanong, ito po ba ay tama? Balikan natin ang talata. Babalikan natin ang talata. Ayan. Napansin niya or nyo, mga kalabs, no? Mga kalabs. Balikan natin ang talata. Ang taong tumutulong ang siyang tinutukoy dito. O sinasabihan ni Yahweh ng Diyos. Kaya kung may ibang tao na nagbalita sa ginawa mong pagtulong, abay hindi mo nilabag ang kautusang ito. Ibang tao na eh, nagsabi. Hindi mo nilabag ang kautusang ito. Meron ka pa kayang gantimpala na marireceive? Meron. Meron. Meron pang gantimpala naghihintay magbuhat sa Diyos kahit na buong mundo ang nakaalam. Yon. Praise God! At naliwanagan naman ang kumpare ko. At pinabalik niya ang kanyang driver. Ayan po. Yan po ang kwento ko. <laughs> To God be the glory. Ayan po. Yan po ang message ng ating Panginoon, Jesucristo, ngayong hapon. About teaching about charity, or yung pagtulong sa ng lihim. Kasi ang pagtulong, hindi mo naman talaga maililihim po yun. Oo, hindi mo mailihim. May ibang tao, ang pag yan, nalalaman ng ibang tao, ikukwento at ikukwento at ikukwento. Halimbawa, kung gumawa ka ng magandang tulong, uy, ganito, gumawa si ganito, ganito, hanggang sa kumalat siya na <laughs> kumalat. Ayun. Yun po. Teaching about charity o yung pagtulong ng lihim. Yan.
Okay po, naintindihan po ba ang inyong guro? <laughs> Hindi na pala ako teacher ngayon. Ako ay isang ano ba ako? <laughs> Hindi na po pala teacher ako ngayon. Ako ay isang vlogger na lang po. Yun. Basta sinishare ko lang naman ito. Kahit na nahihirapan po ako magsalita, pinipilit ko talaga. Kasi gusto kong mabuksan din ang isip ng iba. Hindi lang naman ako, mabuksan ang isip ng iba at matutunan din ang ibang natutunan ko nung ako'y nagle-lesson pa. Opo. At saka, buti ngayon, ako'y isa ng iglesia. Iglesia ni Cristo na po kasi ako. At good faith naman kasi tinanggap ako at ngayon nag-aaral ng about iglesia. Opo. At magbabago na ang dapat mabago. <laughs> Opo. Mababago na ang dapat mababago sa akin. Yun po. Sige po, paalam na po sa inyo. Paalam!